Kumikislig-kislig.
Oh, laki. Taba nito. Shoot na shoot talaga siya.
Yan po mga kadudoy, tayo po ay tatawid dito. Dito po tayo magdadaan para mangisda po tayo ngayong araw. Gawa nga ng nakarang araw ay nasira yung ating lambat pero nakapagbili na po tayo ng bago. Ayan. Kasama pa rin natin si Pipoy dyan po sa ulihan natin. Ayan. Nasubukan naman natin dito sa ibang area, sa mga pinagkukuhanan ng mga ibang lahi ng isda, kung tayo ay makakahuli rin. Pero parang hindi pa namin alam ang daanan dito. Yan. Dito tayo sa kahabaan ng tulay na yan o sa ilalim. Dalawa po yung ating dala. Meron po tayo pamanti dyan at saka lambat. Para kung sakasakali man na mahirap ang lambat dito ay gamitin natin ang pamanti. Yan. Yan o, may mga nagbubungkal nga dito ng kuno. Ah, yung may mingwit. Yan o. Binubungkal nila yung parang nangunguha sila ng pain kagaya sa Pilipinas, yung uod, yung bulati ba? Ah, meron, may mga kahoy dito. Pwede tayo magkuha ng kahoy dito mamaya panluto. Meron. May mga naiwan-iwan pa naman kahoy pala dito. Ayan o. Ay, dito pala boy, may daanan oh. Lumayo pa tayo. Umaikot-ikot pa. Eh, hindi tayo taga rito mga kadudoy, kaya ganun talaga. Magsubok naman tayo dito kasi ayun, dami nga, may naglalambat din doon oh. Ah, manghingi lang kami mamaya pag ubos na. Ayun oh, may naglalambat, may nagluluto na nga. Ah, wala nang isda, ubos na. Ayan oh. Ay, nakalublob na sila. Ba, may mga banig-banig pa dito. Nagkakamping mga kadudoy. Dahil lang basura. Yan po, abangan nyo natin yung ano. Ang dami nilang mga isda dito. Kaya po, hagis po tayo. At mapapakamera lang po tayo. Ligpit lang po tayo ng ano, mag-prepare lang po tayo ng gamit. Ayan mga kadudoy, isang magandang umaga pa rin sa inyong lahat. At tayo ay mangisda ngayong araw at bagong-bago yung ating lambat. So, nasira, nakita naman ninyo, sira na po yung ating lambat nakaraan. Binigay sa atin ni Ma'am Lynn yun. Pero gawa nga po ng sobrang nipis yung nabili ko at hindi po umubra sa bato. Ito mamaya boy, dalhin mo yan ha, pakpak natin ha.
Baka makalimutan mo, akin na muna. Saklob mo muna bago tayo mag ano. <laughs> Mahirap yan pag-iwanan, maraming tao dito kasi
Babala.
dito kasi nanakawan sila Bro Alvin, sila Papa Ryan noon eh.
Ah, dito.
Magkasama pa sila, yung bati pa sila.
Ah, <laughs> bati pa. <laughs> Bati pa yan.
<laughs> Yung bati pa sila. <laughs> Dito sila nanakawan nung kon eh. Mga loko-loko din ng mga kon. Sabi daw nila Pinoy din daw yun. Wala, may ano nito, may pigtas na isa, lugi ako ah.
Ibabaw.
Ito mga kadudoy oh, bagong-bago yung lambat natin, laki ng bulsa.
Para mas magaan ngayon.
Oh, mas magaan.
Ito.
Oh, dali mo yan. Sabi yan, lagyan natin ng uli natin yan. Parang wala man isda dito. Uy. Wala, parang walang isda kayo na
Doon sa dako-dakong yan.
naglalaro sa kuan, naglalaro sa mga buhanginan dito. Naubos na talaga yata nila.
Inubos na. Parang maraming tao dito. Dapog na tapog yung ano.
Oh, wala
Ah, may bakang dinadala dito. Bakit ano ng baka?
nang kumakalipas dito na kuan eh.
Wala man lang nagtatatalo na.
Ano na isda, ubos na nga boy. Naku, yari tayo, wala tayong mahuli mga dito. Oh,
Tahimik.
tahimik na ko. Wala man lang kumakalipas.
Tahimik.
Ayun, ayun, ayun. Oh. Sabi ko lang. Mamanti na lang kaya tayo.
Sabagay doon, sa may babang yon. Tataad natin.
Tumakbo ay isa. Dito, walang masyadong isda na.
Parang walang kasi ng isda dito.
Yari tayo, walang isda dito boy.
Wala nga. Ay, siguro wala
Tayo atis ng lambat, palit tayo, mamanti na lang siguro tayo. Wala nga isda dito.
Wala.
Tata nga, walang huli oh.
Parang naghahagila pa rin siya eh.
Oo. Wala nga isda dito.
Kalawak-lawak ng ilog eh.
Dati maraming isda dito. Huli na mga yan sila oh.
Paano ubos na nila?
Araw-araw yata namamanti mga yan oh.
Ah, kamante yung gina. Ay, oo.
Oo.
Hilang tabi yung kanila eh. Ubos talaga, hilang tabi.
Siya.
<laughs>
Kaya tago muna natin itong ating lambat. At subukan na lang natin.
Dito tayo sa may naagos.
Ha?
Dito sa may naagos.
Subukan na lang natin dyan sa kuno.
Ito, pag ganyan.
Hila-hila na lang tayo dyan. Mababaw lang naman yan.
Oo.
Ako po. Wala tayong mahuhuli.
Lugi.
Hirapan tayo maglambat dyan. Bumili tayo mga kadudoy ng ganito rin para grabe yung kuwan dito. Mga nangingisda kasi lagi-lagi naman kasi na kaya naubos na.
Inaraw-araw na rin yata dito eh.
Oo.
Inaraw-araw na rin. Ayun, ang dami pang tao doon sa kabilang yun, oh.
Saka malaki sobra yung butas yata na nabili ko ah.
Anong dulo?
Ayan, tuntunin ko muna para maayos yung iyong pagkakahuli. Kasi mahirap pag nakahuli niya. Ayan. Mas maganda yung nabili ni Buddy nakaraan, saktuhan. Itong akin ay parang napalaki ah. Kaya sabi ko naman para hindi tayo makahuli ng maliit.
Para diretso siya.
Kasi sayang.
<laughs> Lalagpas yung maliit.
Lalagpas yung maliit kasi sayang naman pag
Nakakaawa din pag nalig eh.
hindi naman natin kasi kukuhanin. Pero parang na sobrang kuwan naman to. Ayan, kita ko na.
Sige.
Pamanti kasi tiyagaan to eh. Hindi mo to pwedeng mamadaliin kasi ang kanda buhol talaga to.
Oo. Nabuhol talaga yan. Kailangan matyaga ka dyan, hindi mainipin. <laughs>
Oo. Bawal dito yung madali ka agad.
Pwede na yan. <laughs> Hindi sasabihin, pwede na yan. <laughs> Hindi pwedeng ganun. Masisira.
Yan. Unang bagay
Ayun ang ilalim eh. Yung may kaya, oo, yan, ito na yan.
oh, walang tingga dito.
Ay, sadya siguro yun. Kasi dulo yan eh.
Oh. Di sa pinagbuhulan. Di ba nakabuhol kanina? Wala sigurong ganito.
Ah, wala siyang ganyan na.
Oo, yung plastic. Kaya siguro ganun nang nakatali, itinali na lang nila.
Daya tayo dun ah. Okay na yan. Kuha na lang natin dito. Yan yan lang sa
Tali na lang. Yan.
Yan. Dito boy, hawakan mo. Dito ka. Ako na bahala dun magkuhan. Dahan-dahan mo na lang natin.
Lang. Yan.
Oh.
Yung.
Diyan ka lang sa gilid.
Ah.
Sana ah.
Yan po, nilalatag na yung ating lambat. Nabuhol? Bumuhol yata po yung ating lambat eh. Medyo na nahirapan si Kadodoy. Bumuhol na.
Ayan. Ayan po, lalatag na. Okay. Ano siya?
Ha?
Hindi nalubog. Oh, ating pong hinahatak na.
Lang yan eh.
Ha? Lutang nga dito.
Diyan ka lang, diyan ka lang. Diyan ka lang, papaano? Diyan ka lang, hawakan mo lang.
Ah. Oh, umiikot na si Kadudoy.
Yun!
Yun. May ama na.
Ano, sumabit na yun.
Sumabit.
Ano eh?
<laughs> Parang nakatakas pa yata. <laughs> Malakas din ang alon dito, no? Yung ano ng tubig, lagaslas. Bumuhol pa yata po yung ano, yung lambat. Bumuhol pa. Nakawala pa. <laughs> Wala, parang walang isda dito. Oh, wala oh.
Takas na oh.
Nakatakas pa. Pumislig na kanina eh. Patakas pa.
Sayang.
Pero sila halos wala din ano eh.
Hanggang dito na rin sila eh.
Wala na si Tatang.
Ano na yun, sa baba?
Sayang, wala yung ating huli. Di pa tayo. Hanap tayo dun sa bandang eh. Taas siguro.
Oo.
Tayo muna.
Yan. Yan, nag-start na.
Tara.
Malalaki.
Huli kayo ngayon.
<laughs>
Kala nyo ha. Yan oh.
Yun.
Bumabali-balintong ko eh. Bigat.
Madami yan.
Dami yan. May pang-ulam. Woo.
Ayun oh. Yan, ang laki.
Oh.
Taba. Ayun oh.
Oh. Meron pa doon. Mabigat oh. Hawakan mo, hawakan mo.
Ano yung dulo?
Hawakan mo. Ayun pa. Kumikislig-kislig.
Oh, ang laki.
Oh.
Taba nito. Shoot na shoot talaga siya.
Ayun pa oh.
Ipanluto na. Ayan, ang tataba.
Pang-uwi pa.
Lusot nga yung mga medium size, malalaki talaga natira, oh.
Oh. Oh. Ang dami nila boy.
<laughs> Dami.
Oh, ayan pa. Parang may karpa pa.
Oh, lalaki.
Ang lalaki. Oh.
Oh.
Bubuli balintong. Oh, may karpa nga.
Meron nga.
May karpa nga. O, pang-ihaw. Oh.
Masarap yan.
Oh.
Oo nga.
Ang laki boy.
Puro malalaki ang huli.
Grabe oh. Huli natin.
<laughs> Wow.
Oh. Jackpot. Oh.
Ah, jackpot din.
Wow.
Ah, doon pala sa gilid yung malalaki.
Doon sila oh. Wala na, pulupot ni lambat natin.
Ah, ayos.
Lagay natin sa pisnet na blue.
Lalaki.
Kuha tayo ng lusot nga.
Lusot nga yung medium size. Oo, malalaki lang talaga mga ano dito, mahuli. Eh, sakto lang.
Sarap oh.
<laughs> Galing.
Ah.
Taba.
Laki boy, grabe.
Laki.
Plapla. Oh.
Lapad.
Tuntunin lang natin para hindi masira ang lambat natin. Dandahanin na natin to.
Oo. Ah, magamit pa natin sunod.
Yan oh.
Lapad. Shoot talaga siya eh.
Grabe kalaki. Kaya maganda talaga pinapaanod, hindi kasi siya makakuan eh. Nasa side kasi sa ilalim. Tapos pag pumigla siya, hindi siya magbabounce kasi malambot.
Nakalubog eh. Oo. Nasunod lang.
Grabe to boy.
Kumbaga nasunod lang sa kanya.
Nasunod sa kanya.
Lapad. Sarap ang ihaw.
Aray ko!
Ayan.
Oh, umaano talaga sa kaliskis niya rin eh.
Lubog.
Oh. Kaya dandahan lang tayo kasi sayang to mo.
Malubog.
Pupunitin niya kasi ito eh.
Oo.
Dami niyang pulupot ah.
Hindi talaga siya makaligtas niyan.
Tumatambling-tambling siya eh. Wow! Ayan oh. Tiyaga-tiyaga lang. Wala kang tiyaga, wala kang isda.
<laughs>
Yan oh.
Lapad.
Kunti na lang yan.
Dami niyang pulupot.
Dami talaga. Talagang gumagalaw talaga siya ng gumagalaw din eh.
Hindi talaga siya pakakawalan yan. Nalubog eh.
Ayan na. Wala naman, yan nakalaban eh.
Lalaki pa. Ito nga lang talagang ulan ng kalaban. Naulan po dito. At, oh, lapad.
Gaan lang, pero huli.
Huli.
Huli yan.
Ayun dulo. Ano, di ba?
Hindi yan mawawala yan.
<laughs> Lapad oh. Laki.
Okay yan.
Ayun po, laki oh. Dalawa. Meron pa sa dulo kanina, kumislig eh. Baliktad.
Nakawala pa boy.
Wala pa. Lumusot.
Lumusot pa. Wala nga. Lumusot nga yun. Diba? Paligaw. Pagkislig niya siguro.
Yun, puruan yung ano niya.
Oo. Baka yan ay konting sabit lang.
Sa
Pero okay lang. Nakadalawa naman tayo malaki. Okay. Lapad dito isa oh. Laki.
ayun oh.
Ang laki nito.
Yun oh.
Oh, sarap.
Grabe, parang nasa palengke.
<laughs> Halos 1 kilo na yan.
Uwi pa tayo natin.